Ito mga kapaders, dalawang balawis. Ayun mga kapaders. Mga balawis. Dami. Ayun mga kapaders, naputol yung unahan ng bangka namin. Gawa ng alon. Ayun mga kapaders, limang balawis, magkakalapit. Isang mapagpalang umaga mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Ayan mga kapaders, dito sa isla namin, medyo nagkarakalama ang dagat mga kapaders. Kaya lang medyo dulnok, saka medyo malabo ang dagat mga kapaders. At kanina yung tatay ko saka nanay ko naglaot sa Luntaw. Mapando sana ng paitlogan ng kulambutan, bumalik mga kapas dahil malabo ang dagat. Kaya ngayon mga kapaders, hindi tayo makapag-adventure, pamana sa gabi. Ngayon mga kapas, ang aming gagawin ng kasamaan ko, diyan muna kami sa malapit taang. Maglalambat ulit mga kapaders ng pangulam. Ayan mga kapaders, ang kalagayan ng dagat dito sa isla. Malaki ang alon mga kapaders, palibasa dulnok. Ayan. Ayan. Lalaki ng alon mga kapaders. Kaya diyan muna kami sa malapit lang, maglalambat itong kasamaan ko. Ito yung kasamahan ko tatlo. Si Kadabs Rico, si Jan Pugi, saka si Short mga kapaders. Sana makahuli ng pangulam. Ay mga kapaders, malaki ang alon. Jan Pugi. Ayun mga kapaders, dito lang kami sa medyo malayo sa tabi mga kapaders. Maghulog ng lambat, papunta dun sa kabilang dulo. Doon sa aming pinakasan mga kapaders. Ayan mga kapaders, unang hulog ng buya. Ang naghulog ng lambat ay si Jan Pugi, saka si Kadabs Rico.
At si in short naman ang naghihila ng bangka mga kapaders. Papunta doon sa kabilang buya. Sana may isda para may pangulam. Ayan mga kapaders, tapos nang ihulog yung lambat. Ito ang ating susunod, kalabog. Parang isda ay mabog, putan lambat mga kapaders. Talagang malamig ang dagat. Ayan mga kapaders, yung pangatlong buya. Asaw na yung dalawang buya mga kapaders. Tayo yung mabanto na lambat. Meron kaya kung may huli. Ang dami ng mga kapaders. Sige, banto ni. Dami daw. Uy, dami mga kapaders, dami.
Tambak.
Yan, dami. Ay, may pangulam na.
Titingnan ko ang lambat mga kapaders, talagang malabo-labo na ito, balawis. May bumangga sa ating lambat mga kapaders, pang-ulam na yan. Dito nakasabit ang lambat mga kapaders sa bato, tinanggal ko yun. May dalawang isda, isang kanuping, isang balawis, tatlo pala mga kapaders. Naroon sa unahan pa, balawis. Yan, ayos.
Ba tayo mga kapaders, huli. Kailangan dagat medyo malabo-labo. Pero kita mo sa camera.
Balik na naman ako sa ilalim mga kapaders, nagpahinga lang ako. Na ito pa, balawis na naman. Maraming kula po mga kapaders, nadagsa. Dito sa ilalim. Talagang malabo. Tiyaga-tiyaga lang na ito. Parehas malapad. Ayan pa mga kapas, wow, laki. Big na balawis na yan mga kapaders. Sa unahan, baka mayroon pang kasamahan. Sana mayroon pa. Na ito pa, balawis uli.
Eh mga kapaders, balawis. Sabawan. Yan ang isang masarap makatinik. Walang sakit.
Erehe lang.
30 mil. Bukawin mga kapaders. Iyang pugi. Ang iniwan ng kapalaran. Madi mga kapaders, puro lusay. Ayun, aking inakay. Totoy, tingin! <laughs> Mga medium lang balawis.
Wala, mga big na.
Ay mga kapaders, tatlo mga kalapit sa lambat. Dito pa sa lambat mga kapaders, pero dito medyo marami na yung mga kapaders. Medyo arimuhan ating huli. Sunod-sunod. Ayan o. Oh, dami. Ito pa mga kapaders, oh. Bukawin, danggit. Mga balawis mga kapaders, oh. Mga medium.
Ito mga kapaders! Patambol!
Ay mga kapaders, limang balawis, magkakalapit. Ingat kayo pagtanggal. Makati-katian ko na yan. Lasa.
Bale wala yan.
<laughs> Ay mga kapaders, naputol yung unahan ng bangka namin. Gawa ng alon. Hinampas. Eh. Ay mga kapaders, gawa ng alon. Naputol. Yung unahan, yung ruda. Dugsong. Ayan mga kapaders, may isang hulog pa kami ng lambat. At para balagdagan yung aming pangulam. Sinsay ulit mga kapaders ng lambat. Karga sa bangka. Ito yung unahan ng bangka ko mga kapaders. Nawala ang ruda. Putol. Ito yung huli sa unang hulog mga kapaders. Ayan. Ayos na pang ulam yan. Abang-abang laang, may isang hulog pa kami. Ayan mga kapaders, panibagong hulog na naman tayo ng lambat. Naglipat tayo ng spot mga kapaders. Natin paghuhulugan. Sige, hulugi. Ano ba yan? Nagkarakalma ang amihan. Medyo naghinay na ang hangin. Pero malaki ang alon mga kapaders. Di pa kaya sa labasan yan. Di pa tayo sa paglalambat para may pangulam. Huling hulog yung mga kapaders sa ating lambat na yan. At pagkatapos na yan, kung may huli, mauwi na rin tayo mga kapaders. At tara makakain ng tanghalian. Masabaw tayo ng ating huling isda sa nilambatan. Ito na mga kapaders, yung aming pangulang hulog. Doon tayo sa kabilang dulo, doon tayo magsisimula ng banton. Isang buya. Ano isang buya no? Ayan mga kapaders, ano raw kaya ang pangalawang hulog namin kung may isda? Testing tayo ulit mga kapaders. Tayo ulit malangoy. Sana mayroon. At pagkatapos magbanton na yan, mawin na rin kayo mga kapaders. Mamayang hapon, pag-ibas-ibas.
Ito na yung pangalawang hulog namin ng lambat na ito. Malaking bukawin ang bumangga sa ating lambat mga kapaders. Masarap yung sabawan. Doon sa unahan, mayroong malapad na balawis. Binabanto na yun mga kapaders ng kasamahan ko yung lambat.
Ito na mga kapaders. May malaking bukawin. Sabawan. Ayun na mga kapaders. Hihi. Ayos ng pangulam.
Kuhain mo yun.
Picture.
Ito na mga kapaders ang aming huli. Sa dalawang hulog na lambat. Ayos man, may pangulam na.
Baba!
Karamihan ay mga balawis.
Turos.
Turos. Kami na malaki.
Ay,
Dito, kunin mo na yun. Dali.
Oh, ate.
Dito, dito. Ano ba?
Yung bukawin, na bubukod tangi.
Ba't apat lang yan?
Lima baga.
Kulang.
Ano ba?
Lima baga.
Limang parte mga kapaders.
Dapat ani. Sa akin isa.
Hay!
Panglimang parte ang lambat.
May pa mo, wala pa. Okay, sa lambat.
May lambat ka, baby.
Ito na mga kapaders. Dalawang putahe ang luto. Sinabawan sa pinirito. Buti nakachamba tayo ng isda dyan sa malapit kahit dalawang hulog lang sa lambat mga kapaders. Mga balawis. Mga nangangain sa lusayan. Ito naman mga kapaders. Isang bilog ng sibuyas saka kabaak ng bawang mga kapaders. Ating hihiwain. At yung dalawa, ayun, busy mga kapaders pag alis ng bituka ng isda. Ito na naman mga kapaders. Magisa naman tayo. Sibuyas bawang na naman. Dating luto lang mga kapaders. Kahit pa ulit-ulit. Eh. Umuus mga kapaders. Ating pabupulahin mga kapaders. Itong sibuyas bawang. Para mamaya pagkaluto, sarap uli ng baradulan, karainan. Ayan na mga kapaders, medyo mapula na yung sibuyas bawang. Ating ilagay itong balawis. Huli sa paglambat mga kapaders. Oras nga pala ngayon, alas 12 mga kapaders. Sakto sa tanghalian.
Ito mga kapaders, isang luto na lang. Isang lutuan. Pati yung sabawan lahat. Ate ko na ito mga ilang piraso lang mga kapaders. Ito na mga kapaders. Kalahating kasirola. Sige, sabuhin na. Ah, isang pitsil na tubig mga kapaders. Sigurado yan.
Iubos mo.
Sige, lagi ba?
Ubos mo.
Munta na yan. Yon, luto na mga kapaders. Yung ating sinabawan. Ayan. Ito yung ating kain mga kapaders. Bagong saing. Kain tayo mga manay, mga manoy, baradol. Ito na mga kapaders. Kain tayo. Ito yung kain na bagong muli mga kapaders. So ito yung ano sa mga magbubukid natin binili. Mga bagong muli mga kapaders, kaya mabango. Ito yung ating isda mga kapaders. Nag-uusok-usok. Sarap. Sarap ng sabaw. Tayo.
Buntot ng balawis mga kapaders. Tapos ito naman, ulo ng balawis. Ayan. Ayan na mga kapaders, kain tayo. Itong luto kong isda na huli sa paglambat namin kanina mga kapaders. Ayan. Magkaputol na balawis. Ito si John Pugi mga kapaders. Yung aking kasama paglaot kanina. Naroon sa loob si Kadawis Rico mga kapaders, busy sa pagsiselfon. Kain kayo. Ito, silbuang isda mga kapaders.
Ulam. Nga lang.
Sarap.
Pero pagi ang pala yan.
Eh mga kapaders, itong kailangan talaga sa pagbalik ng panahon. Silbawang isda mga kapaders na kailangan. Shout out muna tayo mga kapaders sa mga silent viewers, subscriber. Shout out po kay Meneses family from Melbourne, Victoria, Australia. Shout po mga kapaders kay Narita at Leonidas family from Davao. Shout po mga kapaders kay Maria Martinez from Perez. Shout po mga kapaders kay Alvin J. Gregorio. Shout po mga kapaders kay Jimwell Deliosa from Tagum City. Shout po mga kapaders kay Jigs Abrenica family from Sariaya, Quezon. Shout po mga kapaders kay Victor Ramirez from Ilagan, Isabela. Shout po mga kapaders kay Vic Artisa from Bulacan. Shout po kay Medel Rivas from Romblon. Shout po mga kapaders kay Ronerson Orpila from Basaw, Gattaran, Cagayan. Shout po mga kapaders kay Erwin Madrona Vlog from Romblon. Shout po mga kapaders kay Randy Mainit Villarreal. Shout po mga kapaders kay Robin Gosila from San Fernando, Pampanga. Shout po mga kapaders kay Kabuloy Vlog TV. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong panonood ng mga video ko sa YouTube. Lubos ako nagpapasalamat sa inyo mga kapaders. Shout nga pala mga kapaders kay Bitong Ayadne from Bicol. Shout po mga kapaders kay San Jose family from Caluya, Antique. Shout nga pala mga kapaders sa Barangay Libas, San Julian from Lynn Barcial. Shout po mga kapaders kay Gonzales family from Kabasan, Bacacay, Albay. Shout po mga kapaders kay Saldi Altes from Bicol.
Shout nga pala mga kapaders kay Bia at Brayden from Alpine, California. Shout po mga kapaders kay RB Dalimot from Saudi. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo dyan sa ibang bansa. Lagi po kayo mag-iingat dyan mga kapaders. Shout po mga kapaders kay Mark Anthony Torres from Lubao, Pampanga. Shout po mga kapaders kay Renato Sherigin. Shout po mga kapaders kay Daniel Fernando. Shout po mga kapaders kay Edward Gutierrez. Shout po mga kapaders kay Balong Jigo, Jagger, Janer, Louie at Dennis.
Yan po mga kapaders. Shout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong patuloy na panonood ng mga video ko sa YouTube. Lubos akong nagpapasalamat sa inyong mga kapaders. Pati na rin po sa mga hindi skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa inyong mga kapaders. Shout na rin po mga kapaders sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati na rin po sa ating mga ibang OFW. Lagi po tayo mag-iingat mga kapaders. God bless. Ingat tayo lahat.